Hello, hello, hello. What's up, guys? It's me again, Pearl of the Orient Mutya TV is now back here in my altar, guys, tonight. So, here I am, guys, no? Upang ating saksihan po yung mga mutya nating itatanyag sa inyo sa gabing ito. Shout out na lang sa inyong lahat po, guys, no? Sa mga pagpalang gabi po sa bawat isa. So, pasensya na kayo, hindi tayo nakapag-live, guys, kasi nag-down yung signal namin dito ngayon, ano? Okay, mahina yung signal natin. So, upload na lang ito po, ano? Okay, so, tawag na lang kayo pag if ever na may napupusuan po kayong mga mutya na ipinapakita po ni Pearl of the Orient sa gabing ito, guys. Okay? So, mabilisan lang ito, guys, dahil pagka mahaba yung ano natin upload, eh, ano yan, matagal, no? Dahil wala po tayong signal ngayon ng internet, no? So, nagka-problema yung internet ko dito. Okay, so maybe ma-fix ito by tomorrow or the next day. Alright, so papakita ko na natin, guys, nga gabing ito sa inyo. I hope na magugustuhan nyo po, no, yung mga mutya nating ipinapakita. Okay, saglit lang muna, guys. Alright, no? So sa gabing ito, siyempre unahin natin yung mga matitikas nating mga mutya. Okay. Ito, guys, ay mayroon akong trabungko ng ahas dito. Ayan. Kung titignan nyo, guys, ayan. No? Tagos sa magkabilaan yan. Ayan. Napakagandang ano niya. Alright, no? So ayan. Trabungko ng ahas. Pakita natin. Ayan. Mayroon tayong hiyas ng niyog. Ayan. Yung maberde na yan. No? Ayan. Ang mutya ng niyog na libon. Ayan. Makikita nyo dyan, guys. Ayan. Medyo maberde yan. Okay. Mutya ng niyog. Meron din tayo ngayon, guys, ang mutya natin ng tulabong. Napakagandang aura ng tulabong, guys. May laman sa loob, guys, oh. Parang may pughak, no? Yan ang hiyas ng tulabong. Ang mutya na napakaganda. Okay. Mutya ng tulabong. Yan. Alright. At saka rin, guys, no? So, screenshot nyo lang, guys, sa ating mga kaibigan dyan, no? Mga ano, no? Pagka meron tayo ay may hiyas din ng buwa ng niyog. Ayan. Okay, isang buwa ng niyog.
Alright. Ang ating mutya ng avocado. Yan, napakatindi. Kakaiba, no? Yan ang hiyas ng avocado guys. Yan ay may gabay ng engkantong kwago. Ayan. May gabay ng engkantong kwago guys. Ayan. May ibong kwago. Ayan. Oh. Ayan. Okay. Ayan. Napakaganda. Wow, grabe kakaiba, no? So yan po mga mutya natin ngayon. Meron din tayong mutya ng gabi. Ayan ang mutya ng gabi natin guys. Talagang kakaiba. Ayan, mutya ng gabi. Okay. <clears throat> Meron din tayong Sagrado Corazon na dalawa yung ano niya. Ayan, oh. Yan. Hati. No? Yan. Yan ay may sa kabila may butas. <clears throat> Okay. So, meron din isa. Yan mga Sagrado Corazon natin guys, no? Ng mga hati. Yan, kabila kristal, sa kabila hindi. No? Napakaganda. Yan, no? Yan, dalawa. At ito pang isang Sagrado Corazon, dalawa rin, hati rin, oh. Mayroon siyang hati sa gitna. Look at that guys, wow. Yan, no? Sagrado Corazon. Tingnan nyo guys, oh, sa gitna, oh, hati. <laughs> So, yan ang mga matitikas nating Sagrado Corazon, okay? Yan, you and me. <laughs> Ayan. Sabi, ikaw at ako. Ayan, okay? Alright. At sa isa pa ring mutya ng gabi. Look at that guys. Grabe, no? Napakaganda. Okay, kuha tayo ng mutya ng gabi guys. Oh. Yan ang hiyas ng gabi. Okay. Okay, saglit lang guys ha. May kukunin lang ako guys ha. Just wait lang guys, alright?
Natin gawin no, na itong program natin ay eto lang yung sa Pinas. Para naman sa gayon ay hindi na po tayo pabalik-balik at nagkakaroon ng problem, no? Cancellation.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Natagpuang patay sa kuwit ang isang matandang lalaki sa San Vicente, Ilocos Sur. Posibleng na heat stroke daw ang biktima.
Okay. Ayan guys, may papakita ko sa inyo guys. Look at this guys. Kahapon kumain ako ng pomelo guys, ano? Ayan. Kumain ako ng pomelo kahapon. Akalain mo guys, binagbigyan tayo ng mutya. Okay. Yan ang buto ng pomelo guys, no? Yan, buto ng pomelo yan. Pero hindi mutya yan guys, no? Kasama yan, katabi yan sa nakuha kong mutya ng pomelo. Ito yung mutya niya guys, oh. Kuha ko kahapon guys nang kumakain ako. Yan. Look at that. Yan. Yan guys, ang mutya ng buto ng pomelo. Napakaswerte. Nakuha ni Pearl of the Orient guys, oh. Yan. Buto ng pomelo. Ito yung pomelo. Ayan. No? Ito ay hindi pa mutya guys. Look at, no? Hindi pa ito mutya, oh. Yan, no? Yan. Kasi kumain ako ng pomelo kahapon. Nako. <laughs> Biniyaan tayo ng isa guys ito. Yan. Yan, oh. Ang mutya ng pomelo. Yung buto. Tingnan nyo guys. Look at that. Wow. Okay. So, kung ating ilawan guys, siguradong tagos yan. Nako. Napakaganda. Yan. Yan. Ako. <laughs> Nagliliwanag. No? So, sinong magkagusto sa mutya ko na buto ng pomelo guys? Ayan oh. Sa inyo guys ha. Oh. Yan ay nakuha ko sa loob ng pomelo. Yan. Okay. Ito yung kasama niya katabi guys. Kinuha ko rin. Para pakita ko sa inyo. Okay. Ayan. Medyo malabo eh. Abing aura niya guys. Oh. Naglalabo. Ayan. Yung mutya ng buto ng pomelo yan. Ayan oh. Yan. Ito yung buto niya katabi. Pero sa loob guys, nakakuha ko isang matigas na bagay kahapon. Okay. Ayan. Napakaganda ng aura niya guys. Oh. Wah, grabe. Swerte. Okay, bibitawan ko sa inyo ito guys. Okay. Ayan yung mga mutya natin sa gabing ito. Hope na magustuhan nyo. Sagliatan lang ito guys dahil wala akong internet. I-upload ko lang ang video na ito. Okay. So, bye bye for now guys. Okay. Just message me sa maggusto. Okay, bye bye.